Sa nakalipas na dalawang dekada, tinitingala ang China bilang isang makapangyarihang bansa, lalo na sa larangan ng ekonomiya, teknolohiya, at militar. Ang People's Liberation Army, P L A, ng China, na siyang pinakamalaking hukbong sandatahan sa buong mundo, ay itinuturing na may kakayahang tapatan o mahigitan ang lakas ng militar ng Amerika at Russia. Ngunit, sa kabila ng malalaking pondo na inilaan ng gobyerno ng China upang palakasin ang P L A, tulad ng pagpapahusay sa Air Force at Navy, may mga isyu rin ang hindi nakikita ng nakararami na nagpapakita na ang militar ng China ay hindi pa kasing lakas ng iniisip ng marami. Isa sa mga pangunahing problema ng P L A ay ang kalidad ng kanilang mga kagamitan. Bagamat may kakayahan ang China na mag-produce ng maraming armas at gamit, kinukwestiyon ng mga eksperto ang kalidad ng mga ito kung ikukumpara sa mga kagamitan ng mga kanlurang bansa tulad ng Amerika. May mga nagsasabi rin na hindi sapat ang pagsasanay at karanasan ng mga sundalo ng China sa paggamit ng mga makabagong kagamitan. Sa katunayan, isang halimbawa ng kakulangan sa karanasan ay nangyari noong twenty sixteen nang nagtakbuhan ang three thousand five hundred Chinese soldiers sa South Sudan matapos atakihin ng mahigit one thousand ng mga kalaban. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng kahihiyan para sa P L A dahil sa halip na sila ay lumaban, ay tumakas sila. Isa pang isyu na nagpapakita ng kahinaan ng P L A ay ang kalidad ng mga body armor na ipinamahagi sa mga sundalo ng Russia. Ayon sa mga dokumentong nag-leak, ang mga body armor na ipinamahagi ng China ay hindi nakakapagtanggol laban sa malupit na impact ng mga bala. Bagamat hindi pumapasok ang bala sa armor, ang impact nito ay sapat na upang magdulot ng malubhang pinsala sa katawan ng sundalo. Ang mga body armor na ito ay mas pinili pang ibenta ng mga sundalo ng Russia kaysa gamitin sa digmaan. Paano nga ba makakaasa ang ibang bansa sa mga kagamitan ng China kung ang sarili nilang kasamahan ay hindi ito pinapaniwalaan? Isa pa sa mga suliranin ng P L A ay ang hirap nila sa pag-recruit ng mga bagong sundalo. Bagamat mayroong mandatory military service sa China, tanging thirty-five percent lamang ng mga nakatapos ng serbisyo ang nagsisilibing aktibong sundalo. Ang dahilan nito ay ang mababang sahod ng mga sundalo na hindi kayang pantayan ang sahod ng mga sundalo sa Amerika. Halimbawa, ang isang koronal o general ng P L A ay kumikita lamang ng seven thousand dollars hanggang forty thousand dollars bawat taon. Samantalang sa U S Army, ang isang bagong recruit ay kumikita ng four thousand dollars sa unang taon pa lamang. Dahil dito, nahihirapan ang China na mag-recruit at magpanatili ng mga dekalibreng sundalo na magpapalakas sa kanilang hukbo.
sa mga darating na taon. Ang mga issue sa Chinese Navy ay isa pang hamon na kinakaharap ng P L A. Bagamat may pinakamalaking naval fleet ang China, wala naman silang sapat na naval aircraft at hindi pa rin nila kayang tapatan ang kakayahan ng U S Navy sa himpapawid. Ang U S Navy ay may mahigit two thousand four hundred naval aircraft at may mga bihasang piloto na kayang makipagsabayan sa U S Air Force. Ang China, sa kabilang banda, ay nagsimula lamang magtayo ng isang training institution para sa kanilang Navy pilots noong twenty seventeen. Ngunit kulang pa rin sila sa mga kagamitan at expertise upang makapag-produce ng mga magagaling na piloto. Sa kabila ng mga ulat na maraming beses nang sinubukan ng China na magnakaw ng impormasyon mula sa Estados Unidos, hindi maikakaila na naglalaan sila ng malaking pondo upang makuha ang mga sensitibong impormasyon mula sa mga retiradong U S Navy pilots. Ang mga impormasyong ito ay may kinalaman sa mga estratehiya ng take-off at landing sa mga aircraft carrier, pati na rin ang mga taktika sa labanang pandagat. Gayunpaman, ang mga hakbang ng China upang sabayan ang lakas ng Amerika ay nangangailangan pa ng ilang dekada ng pagsasanay at pagpapabuti ng kanilang puwersa. Ang China ngayon ay may pinakamalaking navy sa buong mundo, ngunit ang laki ng kanilang puwersa ay hindi pa nangangahulugan na sila ay ang pinakamalakas. Sa nakaraang dalawang dekada, nagsikap ang China na palakasin ang kanilang hukbong pandagat upang maprotektahan ang kanilang teritoryo, ngunit marami pa rin ang kahinaan nito. Halimbawa, karamihan ng kanilang mga barko ay mga maliliit at magagaan na ginagamit sa mga relief operations, hindi sa aktwal na labanan. Ang China ay may iisang cruiser ship at forty-nine na destroyer ships, samantalang ang Estados Unidos ay may twenty-two cruisers at seven destroyers na mas malakas at mas handa para sa malupit na pakikipaglaban. Kahit na may higit sa seven thousand barko ang China, wala pa rin itong kakayahang lumaban sa buong lakas ng U S Navy. Ayon sa mga eksperto, may napakaraming kakulangan pa ang China upang mas matutunan at mapabuti ang kanilang puwersa. Halimbawa, sa isang posibleng labanan sa mga karatig bansa sa Silangang Asya, kakailanganin nilang makipaglaban sa mga bansang may matibay na depensa tulad ng Japan, Taiwan, South Korea at Pilipinas. Ang tanong ay, kaya bang labanan ng China ang mga ito sa kabila ng kanilang malawak na navy? Bukod dito, ang kakulangan ng mga aircraft carrier ng China ay isang malaking issue. Sa ngayon, mayroon lamang silang dalawang carrier kumpara sa maraming nuclear-powered carriers ng Amerika.
Ang mga carriers ng China ay hindi pa rin kasing functional at kasing moderno ng mga ginagamit ng Estados Unidos. Kung ang Amerika ay may advanced na teknolohiya, ang China naman ay malayo pa sa kakayahan ng kanilang mga sasakyang pandagat. Isa pa sa mga malalaking isyu ng China ay ang kakulangan nila ng mga submarino na kanilang maaasahan sa labanan sa ilalim ng dagat. Bagaman ipinagmamalaki nila ang kanilang mga makabagong nuclear submarines, ang mga ito ay hindi pa tila handa at nasa testing stage pa lamang. Laging napag-iiwanan ng China sa teknolohiya at armas sa ilalim ng dagat kumpara sa mga submarino ng Amerika na matagal nang handa sa digmaan. Panghuli, ang isyu ng korupsyon at ang pagiging komunista ng gobyerno ng China ay isang malaking hadlang sa pagpapalakas ng kanilang military. Ayon sa mga eksperto, ang China ay nahaharap sa malalaking problema sa kanilang chain of command at ang mga general nila ay mas loyal sa Partido Komunista ng China kaysa sa kanilang bansa. Ito ay isang malaking hadlang sa mga estratehiya at pagkilos ng kanilang hukbong sandatahan. Sa katunayan, maraming miyembro ng P L A, People's Liberation Army, ang naglalaan ng mahigit kalahating bahagi ng kanilang training sa pag-aaral ng ideolohiya ng Partido Komunista ng China. Hindi nakapagtataka na ang mga sundalo at opisyal na hindi naman ganap ang pagsasanay sa estratehiya ng digmaan ay maaaring magdulot ng malaking pagkatalo sa kanilang puwersa. Noong two thousand fifteen, isang malawakang pagbabago ang naganap sa People's Liberation Army, P L A, ng China. Bilang bahagi ng mga reforma ni President Xi Jinping, nagdagdag ng tatlong bagong sangay sa kanilang militar: ang Rocket Force, Joint Logistics Support Force, J L S F, at Strategic Support Force, S S S F. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong mapabuti ang kakayahan ng P L A. Ngunit, sa kabila ng mga layunin, nahirapan ang mga bagong sangay sa kanilang epektibong implementasyon. Halimbawa, ang J L S F na may tungkuling magbigay ng logistics at transportation support ay nahirapan pa rin sa mga issue tulad ng airlifts, cargo at resupply management na mga mahalagang aspeto sa isang digmaan. Isang malaking hamon din para sa P L A ang pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan sa mga bagong miyembro ng mga sangay na ito, dahil ang mga ito ay nagmula pa sa iba't ibang unit tulad ng Ground Force, Air Force at Navy. Isang halimbawa ng problema sa loob ng P L A ay ang Strategic Support Force, S S F, na inatasang mamahala ng cyber, aerospace at intelligence warfare. Noong Abril twenty twenty-four, pinili ni Xi Jinping na buwagin ang S S F dahil sa malawakang korupsyon sa loob ng departamento.
Ang mga isyung logistiko ng P L A ay hindi rin biro. Ang kanilang heograpiya ay isang malaking hadlang sa mabilis na pagpapadala ng mga supplies at kagamitan sa oras ng digmaan. Ang pag-access ng China sa mga karagatang pang-internasyonal ay nakasalalay sa South China Sea, isang rehiyon na pinapalibutan ng mga alyado ng Amerika, kabilang na ang Pilipinas, Taiwan at Japan. Habang ipinagmamalaki ng China ang kanilang Belt and Road Initiative, mahihirapan pa rin silang magtayo ng mga kinakailangang infrastruktura upang matugunan ang kanilang mga logistical pangangailangan, lalo na sa isang digmaan. Sa kabila ng mga modernong kagamitan at dekalibreng armas, ang kakayahan ng China na magpadala ng mga supplies ay isang malubhang issue na nagpapakita ng mga kahinaan ng P L A. Bukod pa rito, ang kakulangan ng karanasan ng kanilang mga sundalo sa mga aktwal na labanan ay isang malaking kahinaan para sa kanila. Matapos ang labanan nila sa Vietnam noong nineteen seventy-nine, ang P L A ay halos hindi pa nasusubok sa aktwal na digmaan, kaya't ang kanilang mga sundalo ay hindi pa nakakaranas ng mga aktwal na laban. Isang halimbawa ng kakulangan ng karanasan ng P L A sa mga tunay na laban ay nang mangyari ang isang insidente sa South Sudan noong twenty sixteen. Habang nakatalaga ang ilang sundalo ng China sa isang peacekeeping mission, isang malawakang civil war ang naganap. Sa kabila ng kanilang presensya, hindi nakapagbigay ng sapat na proteksyon ang mga sundalo ng China sa mga sibilyan at tumakas pa ang ilan sa kanila, kasama na ang mga ilang armas. Kung dito pa lang natin titingnan, makikita kung gaano kaunti ang karanasan ng P L A sa mga aktwal na engkwentro. Ang kakulangan ng karanasan at hindi sapat na pagsasanay sa mga aktwal na labanan ay nagpapakita ng mga kahinaan ng P L A. Kaya naman, kahit na ang militar ng China ay itinuturing na isa sa mga pinakamalakas sa buong mundo, may mga butas pa rin ito na hindi kayang itago. Sa kabila ng mga pagsisikap ng P L A na palakasin ang kanilang puwersa, hindi maikakaila na ang kakulangan sa aktwal na karanasan at pagsasanay sa mga tunay na laban ay nagdudulot ng malalaking hamon para sa kanila. Ang mga ganitong kahinaan ay hindi agad malulutas gamit ng mga makabagong kagamitan o teknolohiya. Kaya naman, gaano nga ba kahanda ang P L A kapag ang tunay na digmaan na ang haharapin nila? Ano sa tingin nyo? May pagkakataon pa kayang makahabol ang China sa larangan ng karanasan sa militar? Ibahagi nyo ang inyong comment sa comment section down below.